Sabi ko, bakit ito ang inisyo nyo? Kami naman hinuon ana illegal structure na. Huh? Itong structure ko dito kahoy lang. Sabi ko, may search warrant andyan sa kay Judge Chua, two thousand twenty-four pa yan. Andyan kay Judge Chua sa, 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 sa branch to po. Yun ang kunin nyo po. Ako ang damputin nyo dahil ako ang nagpirma po para padlakan ang lahat ng establishment kaya in seventy-two hours. Magpadlak na kayo! Magpadlak na kayo! Dinampot nyo ang aking member official! Gusto nyo mag, magbaha ng dugo! Tandaan nyo to! Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in seventy-two hours! Magsara na kayo sa ginawa nyo! In seventy-two hours, Ferdinand Marcos Junior Mm? Pagbaha ng dugo sa Surigao in seventy-two hours! Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Junior President! Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito! In seventy-two hours na to! Gawin mo! Ako na nag-utos. Gawin nyo in seventy-two hours na hindi nila palalabasin yung taong yan. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dylan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag.
Wow.
Natay si Dylan doon sa Inidine. Yan ang anuhin mo ngayon, si Dylan dito, ang barangay. Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito. Dahil nasa jurisdiction ni Dylan, bahay ni Dylan, puntahan natin yan bukas. Wala na akong kikilusin pa ng documents to inform. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nilang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Datu Adlaw, magbaha ng dugo, Dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din, iuwi nila dito sa federal, magsara na kayo. Dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak, barel. Hindi matalaban po, tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kahit tingnan mo, polis, tumakbo. Huh? Nagdampot lang ng isa. Nag, nandoon na lahat ng seventy-two spiritual tumakbo. Bakit hindi nyo dinampot? Dahil alam po ng mga polis na hindi puputok ang armas nila sa mga seventy-two spiritual po. Kaya ngayon magbaha ng dugo ngayon.
Oh my God.
Ito ang gusto nyo? Ferdinand Marcos Junior President. Ayusin mo to! Ayusin mo to. Nakakahiya kayo. Hindi nyo na nag-govern ang sarili nyo Mm? sa injustices. Takot kayo magutom? Hindi nga kami takot dito magutom. Sabi namin, acceptance of reality lang, andyan na ang diplomatic immunity, sovereignty. Dahil hindi yon ang tinitingnan ng Panginoon, ang ating kasalanan. Andito siya para sa masasama, hindi sa mabubuti.
Dinampot. Walang due process. Naglabad ang Ijo Oyo. Kung hain ka mo magkuha ng due process, andito po kay Bai. Lourdes Latraca Infante po.
Mm?
Andyan, may warrant of arrest dyan. Kanja, kan Bai. To arrest warrant. Andyan kay Chua po.
Huh?
Andyan kay sa branch to po. Andyan sa branch to po. Andyan sa branch to po.
有人，
Huwag na kayo magbukas. Mga, mga establishment ko man. Damay kamo kay an establishment. Yan ang mga totoong rebelyon, mga mayayaman, politiko.
Ah?
Yan ang totoong mga protektor rebelde sa ating ancestral land po. Hindi nyo matanggap, hindi na kayo makakilos dahil hindi nyo magawang mag-file ng kaso sa amin. Natataranta na kayo?
Huh?
Natataranta na.
有人，
Saan nila kukunin ang due process, sabi ni Sara Duterte. Duterte. Due process po. Tumanon ta ang batas. Due process po. Hindi nyo alam.
Mm?
Hindi nyo alam saan ang due process. Sa akin po.
有人。
Sa amin po. Dahil dito, pinagkatiwala ng Panginoon ang yaman since time immemorial sa tribo. Mabuti ang tribo dahil makontento. Hindi marunong magnakaw sa kaban ng bayan. Dahil makontento na kami pakainin. Hindi na ipagkatiwala sa inyo ang yaman sa ngayon po. Sa inyo mga politiko, dahil kung sa inyo ipagkatiwala ng Diyos, walang mangyayari sa amin tribo, magugutom pa rin kami. An kayo lang ang mabubusog. Nagkidnap na. Kidnap. <laughs> Si Dylan. Ikaw, Dylan Kapitan. Ikaw ang manubag ko man. Magtago ka na. Si Dylan, ang bahay nandyan lang. Dito lang sa amin.